Lumalakad na po, guys.
Ah, face.
Lumalakad na po yung estasyon. Oh my God.
Di ba uniform natin yan?
Yaom.
Bish.
Shoutout po sa kanila. <laughs> Shoutout po sa kanila. Cut natin, mag magdadasal pa pala. Ayan po sila. Shoutout sa inyo mga. Shoutout sa inyo mga guys.
Bago ligo ako.
Pakialam ko. Yan, shoutout sa kanila.
Ako nag-swimming.
Shoutout sa kanila. Saan?
Alam mo, Judy. Ako na. Sa may bata.
Amoy ko na!
Ako nag-swimming sa panaginip ko.
Ako nag-swimming sa park.
Ako sa Paris. Huh? Sa park may swimming pool. Ako din ng ano. Ay,
Ayan po, ayan po sila. Shoutout po.
amoy ko na.
Ayan po sa amin nagpipicture. Eh, kaway-kaway mga kuya. Kuya, crush ka daw nito ah. Ang baho. Ayan na, ayan na, ayan na.
Uy, uy, buti baka malaglag ka. Ayos ka lang. Ang dami ko sa mga.
Ayun saan to guys. Yan na, nakakagulat. Ay, Rish, tumabi ka, huwag kang humalang. Di ka, di makikita.
Ang arte mo, boy. Nagbablog si Juan, di ba?
Ayan, shoutout sa dumaan na to. Ayan na po guys.
Yung pati ayun, eh, nadomo. Nadomo.
<laughs>
Kung may makita tayong kilala natin, pagmasdan ng mabuti.
Wala akong kakilala dito guys.
Masdan mo nga lang mabuti, bobo.
Ayan na po guys.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya.
Anong cherry? Anong cherry?
Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Hell no.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Ayan na, boy.
Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Mas
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami Ngayon at kung kami mamamatay.
Kaway-kaway, Fred.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Paalam guys, paalam, bye-bye.